Ng M T V, ang saya-saya ng A B S C B N Channel two nine five. Noon time show na to was two thousand two and two thousand five. O, isa po akong mga magnanakaw ngayong gabi. Ay, hapon. Gabi pala. Akala ko gabi. Hapon pala. Oo. Ay, dyan na lang.
Nasanay ka kasi sa gabi.
O, ano pangalan mo, partner?
Ako nga po pala si Ariana, nag-iisang burikat po ng North Caloocan.
Ariana. Alam mo, pag burikat, parang ano yung sa Bisaya, malandi, di ba?
Ah, kung napanood niyo po ako na, lumabas na po ako sa Euro T V tsaka sa TikTok lang.
Ganon. Ay, talaga. Nakaka... Ako lumabas po ako sa C C T V.
Ah. <laughs>
<laughs> Oo.
Kasi nakita siya, meron siyang ano, kinuha.
Nagnakaw po ako.
Uy, mamaya may pulis dyan na malapit lang sa City Hall.
Eh di, mapahuli tayo para libre tirahan.
Oh. Ayan, saya-saya naman dito.
Oo. Ang ganda nito, no? Alam mo, pag may gaganda tayo, dahil pat, ay nako, ipakulam ko. Ito talaga si Impacta. <laughs>
Kaya kailan talaga impact.
Oo.
<laughs>
Alam mo, parang nahihiya ako sa daming camera. Bala ko sana mag-shoplift, kaso nga lang, paano, hindi ako magagawa ng paraan. Mag, uh, walang pagkakataon kasi dami nakapokus sa camera, ano.
Ala, nakafocus sila lahat, oh.
Oo.
Parang <laughs>
Sabi kasi nila, naku, dinalaw tayo ng mga engkanto.
yung yung kakakain pala natin, tapos kumain tayo ng only rice, sabay tinawag tayo.
Oo. Di ba? Ana, eh, alam mo, nakakaloka, isa sa mga pinakamagaling D J.
Hello naman. <laughs> Uh, ay, wow. Hello, D J.
Oo, pa.
Wow. Ayun, pinakamagaling din.
Ay, hindi po talaga kami kakanta. <laughs> Magsusugal kami dito. <laughs>
Tapos na. <laughs> Marami pong salamat. <laughs>
Ay, ang ganda ni Madam.
Uh,
Oh, Madam, yan po ang pinangarap kong mag, ang pinangarap, pinangarap kong ganda, kaso nga lang ito po bakulaw ang naging resulta. Oo. Alam mo, sabi kasi sa akin ng albularyo, nagkasakit ako, makukuha mo sa dasal yan.
uh,
O, sa awa ng Lord, ito na.
Ako naman, partner, kaya hindi ko na-achieve yung ganda.
Ano? Bakit?
Hindi Eskinol na gamit ko.
Talaga?
Asido.
Talaga. Alam mo, sa totoo lang guys, ang, ka ang kaibigan ko po ay mayroon pong pinagdaanan last kailan lang, kasi nung ano, di ba nag-away-away yung mga baka sa, sa Thailand?
Ayan ka na naman. Ikakwento mo na naman.
Oo, pumunta sila ng Thailand para magpagawa.
Uh,
Ipapa, ipapa, ano, alam mo nyo na, pwede ba yun? Kahit banggitin, kahit nakakamera kayo.
<laughs> bawal yun, may mga batang nanonood.
<laughs> Magpapagawa po sana siya ng ano, ipapalipat niya po ng maayos sa pamamaraan ng gusto niya.
Ah, uh, uh.
Kaso nga lang po, tulad ng sinabi ko po, ang bakla sa Thailand, doktor, inagkaaway-away ang Pilipinas. Nagkamali po ang doktor dahil sa sama ng loob, nilipat po itlog sa mukha. <laughs>
Yung sa baba, nilipat sa taas. At least hindi na ako nagbayad ng mahal.
Oo. Maganda ka naman, parang si Impacta, balingkinito ng katawan pero ang mukha, pangdigmaan.
Uh, alam mo, pag galing kay Impacta, hindi ako maniniwala eh.
Oo.
Joke yan eh. <laughs>
<laughs> Uy, alam mo ba si Impacta ay sikat yan?
Ay, oo, sikat yan si Impacta.
Oo. Kasi siya, alam mo kung bakit siya sumikat?
Uh, uh, bakit?
Sinasabi, ititix ko sa'yo mamaya.
Uh, bakit sikat ka rin naman ah? Oo.
Kasikat nga ako nung lumabas ako sa C C T V.
Sikat ka sa kakawayan. <laughs>
Ang gugwapo naman ang mga to at mga mga ganda nila. Madam, may problema po ba kayo? Oo, Louis Vuitton po yung bag ninyo, katabi niyo, tapos ang mga problema kayo. Ano po pangalan ni Madam?
Pakilakasan lang po kasi bakla, bakla na nga bungol pa. Ano pa? Ay, si Ma'am Lani.
Ma'am Lani.
Lani Misalocha, ganon. Oh, ayan. Aawitan mo na kay, alam mo na, nalungkot ako kanina kasi ang sabi nila, madam, na ang, ang Sunday daw po ay may slot na. Eh, yun lang po talaga ang available namin.
Kaya nga, sad naman.
Oo. Actually, hindi kami mga singer, pero kumakanta po kami. Actually, isa pa akong singer citizens. Ikaw ano ka? <laughs> Singer ka?
Singer. Singer sa P D E A.
<laughs> Talaga? Ay, ibig sabihin kumakanta sa bawat kanta sampung libo.
Oo.
Asit pala ito na demonyo na ito. <laughs> O yan, awit-awitan muna tayo, guys.
Mas mabilis ang pera doon. Yan, sige, wait, awit mo na.
Gagana pa.
Parang pinagdiinan mo yung gandahan.
Kahit, alam mo yung pakta, kahit gandahan namin, hindi na, hindi na kami pwede kasi tulad ng sinabi nga wala ng Sunday. Oo, oo, oo.
O, Monday daw.
Mapapasok kami dito, tatanggalin ka. Come on.
Uh, come on.
Palakpakan naman, guys.
Go, D J.
Ang hindi pumalakpak, magiging kamukha ko. Ay, marami may gusto. Ang hindi pumalakpak, masusunugan ng bahay.
Uy, wag naman.
Ang dami nangungupahan. Galit sa may-ari. Ang hindi pumalakpak, magiging kamukha ni Impacta. Ang dami rin may gusto.
Kaya.
Ang gaganda naman ng ano. Hi, thank you, I C T.
Hello sa I C T.
Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. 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 Kabaklaan.
Kulang yun.
Kulay man nating magkaiba, mundo natin ay isa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. Kapayapaan. Kapayapaan.
Kapayapaan. Sakit sa itlog. Yung busog ka biglang kakanta ka, ay good luck. Ang sarap ng pagkain dito sa Diwata, promise. Hindi naman halata, partner.
Ang ganda ng mga ngiti ni Madam, mukhang paldo.
Yung girdle ko, puputok na eh. <laughs>
Lupang uhaw sa pag-ibig,
Lupang uhaw sa pag-ibig,
naghihintay sa halik ng pangit.
naghihintay sa halik ng pangit.
Lupang uhaw sa pag-ibig,
Lupang uhaw sa pag-ibig,
naghihintay sa halik ng pangit.
naghihintay sa halik ng
Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan,
isigaw na sabay-sabay. Everybody!
kapayapaan, kapayapaan, kapayapaan. Sumasayaw na si Madam. Alam mo, ang gaan ng loob ko sa iyo, Madam.
Gaano kagaan?
Oo, parang feeling ko magkakapera ako sa iyo.
Uy, masaya yun! Ano ba itsura ng pera?
Hindi ko nga alam eh, Madam, show your money. <laughs>
Sa sobrang tagal ng panahon, di ko na alam ang itsura ng pera, partner.
Lupang uhaw sa pag-ibig,
Lupang uhaw sa pag-ibig,
naghihintay sa halik ng pangit.
naghihintay sa halik ng papasintabi.
Lupang uhaw sa pag-ibig,
Lupang uhaw sa pag-ibig,
naghihintay sa halik ng pangit.
naghihintay sa halik ng langit.
Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, naghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan,
Kapayapaan,
kapayapaan, Madam.
kapayapaan. Ano nangyari dyan, no?
Wala, kinukumbulsyon.
Kapayapaan.
Kapayapaan,
Hindi naturukan.
kapayapaan, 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 kapayapaan.
Bukas na ba matatapos yan?
Ayan, matagal pa yan, pwede kayo mag-C R.